Hi po, papunta pala kami karon sa groceryhan guys kasi sabi ko sa kapatid ko, bago ako bumalik ng Germany, gusto ko siyang groceryhan. Ito, itong kapatid kong lalaki at saka itong babae na may mga anak sila. Pero yung dalawa kong kapatid na way anak, di sana di na ko groceryhan, gitagaan na lang ako siya cash kay wa man ko kantig kung silang gusto, pero kaning may mga anak na, so alam ko kung anong mga gusto para sa ilang mga junaki. So ay guys, na di namin nakasakay namin sa among Mercedes-Benz S T tricycle pala. Tapos pinapawisan yung anak ko, pulang-pula ang nawong dahil nga sa init, pero masarap naman din kay mahangin. So guys, dumating na pala kami dito sa groceryhan dito sa Jumbo Jenra, malapit sa am, sa akong gipuy-an, sa among bang gipuy-an. So ayan, nagkuha na yung kapatid ko ng cart, kani ang duha ka buok iya ha, nya ang ako po duha ka buok kani bang green. Kay kani ang palitan pud namo ang among igsuong lalaki nya. Wa man diri among igsuong lalaki, sabi ko ikaw na lang ang mamili kay kaantigo ka unsay kinahanglan sa among kapatid nga lalaki. So mo nang may taas, may baba, kay siya man nakaantigo sa akong kapatid kung unsay kailangan. Tapos syempre ang tita sunod-sunod dyan para naman makita na kung unsa ilang gipang gipang sulod-sulod sa ilang mga lagayan, charis. Kikontrol ba? Tapos guys, sabi ko sa mga pamangkin ko, pumili kayo kung anong gusto nyo dahil ang magbabayad ang inyong titang mayaman, charis. So pagkatapos yan, ayan, pumili nga sila guys, umaapaw na yung cart nila, yung lagayan nila. So pili ko sila kung anong gusto niya, pero wala pong problema sa akin basta di lang lumampas ng twenty mil S T. Kung magkano lang ang inabot nila. So yan yung pinangako ko kasi sa kanilang dalawa. So habang nandito kami sa pilahan sa cashier, buti lang walang tao. Ayan yung anak ko, ginagawa na akong rabbit niya or unsa ba ng mga sign-sign na yung mga piece-piece ba sa iyang kamot. So habang nagwi-waiting kami sa akong kapatid na matapos, syempre ako ang magbayad lahat. So sumunod naman yung isang kapatid ko, yung sa baba niya. So ayan lahat ang pinamili ng kapatid ko na kailangan nila. Sabi ko, ang bilhin nyo lang yung mga kailangan nyo sa bahay nyo or mga snacks ng mga junakis nyo. Yan ang importante. And then pagkatapos dyan, ayan, tumulong na yung kapat, yung kapatid, tumulong na yung junakis ko. Sabi ko, anak, kani ang ayuhag yun kay pag abot sa Germany, magtrabaho ka na ani kay cashier kay kaning wa na tay kwarta, at least naa ka nay trabaho, ihatag nimo sa ako, charis. Katawa-tawa yung anak ko. So ako lang giloko-loko akong anak ha. Unya pagkahuman na gitabangan lang na niya ang iyang tita. So pagkatapos kong magbayad sa cashier lahat, so dumaan, may nakita akong Mister Donut. So bumili ako guys ng twelve pieces, iba-ibang flavor kasi nga may pangmerienda na kami at saka gustong-gusto ng mga pamangkin ko yung Mister Donut. Pero yung Junakis ko ayaw niya ng Mister Donut, ayaw niya ng lasa. Pero yung mga dalawang pamangkin ko gustong gusto. So pagkatapos ko sa Mister Donut guys, dumaan naman ako sa iMango dahil nga isa to sa mga favorite ko dito sa Pilipinas. Pagdating ko pa lang, ito ang nauna kong natikman, yung naggrocery kami. And then pagkatapos, mayroon pa silang kaniyang mango shake. So sa ibang store naman to, yan silang dalawa ang aking pinagpalit-palitan kasi gustong gusto ko yan silang inumin. So habang naghihintay ako ng aking order, tapos may music ning is, uh, groceryhan ako, makanta-kanta lang ko para dili boring maghintay. So in fairness guys, ang taga-video ko pala ngayon ay ang aking Junaki. Siya ang taga-video ko karon kay wa man diri ang akong mang igsuon duha kay naay trabaho. So yung igsuon kong usa to naman nagbantay na siyang anak dito sa labas. So morning kaning ako na lang sang anak ang taga-video karon. So guys, ang binayaran ko pala sa twenty-two ounce, ounce na kanang baso ba is ninety pesos. So mura na siya kaayo guys niya. Lami pa jud ni kaayo. So ayan, pagkatapos ko maghintay ng hundred years is <laughs> ilang minuto, ayan guys, binigay na sa akin ni kuya. Minsan kuya, ngiti-ngiti ka din sa camera, charis. So guys, tikman ko na kasi ito na ang pinaka-happiness, charis. Lami kaayo guys. So, mm, sarap. So pagkatapos na dito ay gipagkaon sa nako akong mga pamangkin og french fries, pati yung anak ko. Yung anak ko kasi gusto daw niya ang cheese na may fries. So kana ako silang gipakaon, nag-ingkod-ingkod sa ami diri sa gilid. So pagkatapos nilang kaon, ingko manguli na ta. And then nag-ingon ko sa akong igsuon, pahinto ah, ang tricycle sa bigasan. Nya ingon akong igsuon nga man mohinto man, sabi ko palitan tamo og bugas tag usa ka sako. So andun yan ninyo, ayan o, ingkod-ingkod naghuwat sa tulo ka sakong bigas. So pagkatapos ng tulo ka bigas, ayan guys, nandito na kami sa aming mansion, is this among balay. So mo nang pagdating sa balay, ang akong igsoon, ah, to the open dayon sa iyang groceryhin kay iyang gi-check dayon ang iyang gipamalit kay iya na po nang dad-on dito sa iyang balay. So pagkatapos na mag-grocery guys, fast forward pagkagabi eh, nagligpit ko sa akong mga da Daghan ko kaayo og barya usa ka supot ba. Unya naisip kong i kani ang ipa kuan ba kanang ipaduwa sa akong mga manghod. Nya ako ba ipailog sa ila yan, nalipay kog tan-aw <laughs> kay nagkagulo na sila. So mao na nahitabo sa adlaw nako karon, guys. So salamat sa panonood.